Ako si Nicole Hernandez mula sa BSED SSTU 3101 at ito ang aking piyesa patungkol sa Asignaturang Pilipino. Dapat ba o hindi dapat ituro sa kolehiyo? Base sa aking pagsusuri, ang Asignaturang Pilipino ay dapat pa ring ituro sa kolehiyo. Dahil bukod sa mahalaga ang asignaturang ito, lalo na sa ating mga mamamayang Pilipino, ay nakakatulong din ito upang mas lalong pagyamanin at mapalalim pa ang ating kaalaman patungkol rito. At bilang isang guro sa hinaharap, nais kong ipamulat sa aking mga magiging estudyante na ang asignaturang ito ay mahalaga rin gaya ng pagpapahalaga sa ibang asignatura, gaya ng Ingles at Matematiko. Mainam na bigyan ito ng pansin nang sa gayon ay malaman ang mga mahahalagang impormasyon na nais ipaalam at ipatuto sa atin ng asignaturang ito. Nararapat na ituro pa rin ito sa kolehiyo nang sa gayon ay madagdagan at tumatak sa ating mga isipan ang kahalagahan at mga aral na mapupulot natin dito. At bilang isang mamamayang Pilipino ay nararapat na mahalin at pagyamanin ang sariling atin, sapagkat ito ang wika na ating kinagisnan, kaya nararapat lamang na ito ay ating tangkilikin.